Good morning guys. So today is Thursday. So May yeah, today is Thursday, May seventeenth. May seventeenth. So sa hospital pa lang din kami and hindi pa talaga kami nakakalabas dahil may problema kay baby. So yun na nga, abutin kami ng seven days dito. So siguro mga Monday pa kami ma-release dito sa hospital kasi ayun na nga. Kailangan pa yung ano, yung antibiotic ni Alonso. So kailangan kasi pag nasimula yung antibiotic, so dapat seven days yun. So hindi kami agad-agad makakauwi. Wala si Alonso kasi nagpa-araw siya ngayon. Dinala siya ng tita. Nandiyan si Alonso. Hi! Ay! Oh. Munta na hindi ko iyom na nagtuturok namin iyon. Mami! Wala pang san? So, nagtuturok na ko iyon ng antibiotic. Hmm, naman. Gutom na naman ikaw na. <laughs> Ano naman ay. <laughs> Hungry naman ikaw again? <laughs> Naman nasa bisa. Nasot bisa sakit. Hungry na agad? Ha? Baby? Nasot saan? Hungry ka na agad? Eh, grabe naman yan. Grabe naman yan. Yo. Oh, ikat bukem. Tapos, pantigo. Kauna tikara. Hungry naman ikaw again, langga? Hmm? No. Hmm, halos lingom din ang sila kita mo na. Hmm. Ano na? Hmm. Now. Oh. Hmm. Seven days kami dito sa hospital. Dapat Linggo pero Monday pa talaga dahil hindi pwede mag-release pag uh, Saturday and Sunday. So, yun. Kaya Monday yung sure namin. Ano?
Pwede mo na yan, baby. Ang baby ng baby Alonso namin kasi hungry naman. Para lang sa labas, hungry agad. Wala naman araw. Me? Hmm.
Yan tulog si Loy. May sakit ang tiyan siguro. Tayo-tayo na.
Hmm, sabi ko. Kadiga.
Assalamualaikum.
Dila mo. Susuk mo.
Eh, eh, eh.
Hmm. Kadila mo. Susuk mo. Hmm, mag-burp muna si Baby Alonso. Mag-burp na ikaw.
Ako, quick, quick, quick.
Para makaslip ka ulit. Hmm? Hmm, hindi, sorry, iyon na mag, iyon na kayo. Maikan. Nasa ito maikan, besok saja saan iyo.
Eh, ini nampak.
Hmm.
Eh,
Ba, paman boh ni kumuli kini. <laughs> Oh,
wait, ini
Matek. Ah. Mabangun si Baby Alonso.
Oh,
Mabangun. Ah, oh. Simula din ano.
oh, wait, wait, kamu na yang ini.
Ada-ada lagi kaan.
Ilumut ini, ini, pag ini talian na,
Hmm? Hmm.
eh, eh, namun bunta niya, pas kata.
Hmm. Burp na.
Yan mo na, tinutip na tinutip ko.
Enough na yung eat ng food.
Na na labi ko ni biti sa
Hmm? Enough na yung dede. Burp muna.
Eh, labi ko ni.
Over-over naman yan, ah.
Na siya ni mo ba pigpasa sa likuan.
Hmm.
Eh,
Over naman yan.
Jimmy.
Hmm.
Yan katiga eh kapo.
Ay. Hmm?
Oye, di ka pa ka.
Yan.
Sabi ako ni nangak
Dapat makalabas na tayo puro Ikaw problema, anak.
Ikuraka papayo tigo.
Dapat makalabas na.
Namay tigo di ka makamun sa maka maparisyo ka pa. Tapi niyang
Hindi ka pa? Pa, abamon. Nga, oo, oo. Nga, sige na.
Hmm.
Mm. Nga,
Man, ito mambo. Ah. Ah.
<laughs>
Wati akan ko sa tigo tento.
Over.
Nanunan matagal ka sa muti.
Over naman yan.
Eh.
Hmm. Ay, tulog na tulog yan. Hmm. <clears throat> Ay, tulog siya sa tulog siya sa araw, tapos gising siya sa gabi. <laughs> Kaya minsan sinasabayan ko siya matulog din. Maya-maya, matutulog na rin ako. Para hindi ako antok mamaya gabi. Sarap ng tulog ko. Okay, ang cute naman niya. Cute, cute naman yan. Sarap matulog ka. Ay. Hmm. Mababalat siya. Hmm. Si Baby Alonso. Tulog sa araw, gising sa gabi. So, ngayong araw, si, uh, si mother yung ano namin, si mother yung kasama namin. Tapos sa gabi, si ate naman. Umuwi si ate pag-araw kasi siya yung nagpe-prepare ng mga pagkain namin. And then, dapat mag, ano siya mamaya ng ano na, ay kanina na birth certificate ni Alonso. Kaso wala kasi sarado yung registrar.